Ay, pinakamaganda. Ay, susi.
Ay,
Ayaw masusi.
paano walang wire?
Hindi. Sakap yata siya.
Matigas lang. Ha?
Sakap.
Ay, babawiring yan.
Kasi ito, mababa yung sira. Sakap yung ano. Susi yan. Ano pala to? Hindi gumagalaw. Back na yan. Dapat gumagalaw ng konti. Ano, sir? Ito ano ba? Yan, dapat yung mukha niya.
Ayan, sa part ng video na to mga master, eh, ano na to. Natanggal na natin yung pagkaka-stack up ng susian. Bali, ginagawa na natin dito ng susi. Mga master, walang baklas yan ha. Talagang nadali lang ng penetrating oil. Medyo quality lang yung nakakuha natin penetrating oil. Nakakuha siya. Hindi naman na-stack up yung mga kombinasyon eh. Hindi lang pumipit yung bobilya kasi nga matagal na.
Ano kaya paano maayos yan?
Siguro mga taon na siguro itong hindi nagagamit kasi nga yung susi hindi sukat. Urig naman yung susi ni customer kasi yung susi ni Honda may code yan eh pagka original. Mapapansin niya sa bandang ano niya, yung parang bakal niya na ano, yung sa tansong part niya.
Paano ba susi mo, boss?
May serial yan na code. Hindi ko alam to kung nagalaw tong compartment kasi hindi ko na sinayasat eh, o napalitan. Nasa ganun lang yan kaya nag-iba yung kombinasyon. Nasilip na rin natin yung susian na ito. Bale, ang inahabol na lang natin dito yung distansya. Kasi may idea na tayo sa ano eh, sa kombinasyon. Bali sa distansya kasi magkakatalo. Tama nga kombinasyon tapos mali distansya, wala rin. Hindi rin gagana. Kaya inabol natin yung ano dito, distansya.
Hindi masyadong malayo ah. Ah, wala to. Iba ang ipin eh. Ah, takas kasi talaga matagal to hindi nagamit. Bubukas siya mga master. Kaya lang spray natin yan ba para natin ano, penetrating oil kasi matagal talaga ano yan, hindi nagamit. <laughs> Iba yung ano, iba yung sukat ng ngipin. Iba yung sa ignition eh.